Nakarating na si Indonesian President Joko Widodo sa Pilipinas para sa 3 araw na state visit. Kaugnay nito, nagpulong si Widodo at Pangulong Bongbong Marcos kung saan sumentro ito sa bilateral relations, issue sa West Philippine Sea at ang kaso ni Mary Jane Veloso. Nakatutok sa balitang yan si Aileen Taliping.
Nasa bansa si Indonesian President Joko Widodo para sa 3 araw na official visit. Sinalubong siya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacañang kung saan binigyan ito ng arrival honor sa Kalayaan Grounds. Sinundan ito ng bilateral meeting kung saan tinalakay ng Pangulo at ng Indonesian President ang iba't ibang usaping may kinalaman sa dalawang bansa. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na naging mabunga ang pagkikita nila ni President Widodo sa palasyo dahil natalakay ang partnership at kolaborasyon sa mga mahalagang isyong pakikinabangan ng Pilipinas at Indonesia. Kabilang dito ang mga ilalargang hakbang para mas paigtingin pa ang ugnayan, gayon din ang pagtupad sa mga kasunduan para sa paglakas ng kabuhayan ng dalawang bansa. Nagkaroon din ng pagpirma ng Memorandum of Understanding para sa kooperasyon sa larangan ng enerhiya. Samantala, muling inihirit ng Pangulo kay Widodo ang isyu ni Mary Jane Veloso, ang Pilipina na nahatulan ng parusang kamatayan sa Indonesia dahil sa drug trafficking. Unang ipinakiusap ng Pangulo kay Widodo noong May 2023 sa kanyang pagbisita sa Indonesia na i-re-examine ang kaso ni Veloso sa hangaring mapababa ang sentensya nito at maalis sa death row. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.